Eto na mga kabasketball, tila imposibleng plano ng Japan B-League na malampasan yung mga bigating liga gaya ng C B A, N B L at Euroleague at mapansin ng mga N B A scouts yung mga Japan B-League players. Paano nga ba nila maisasagawa? Matapos ang mahabang panahon ng pagtiklop ng bansang Japan sa mundo ng basketball, ay marami nga yung hindi nag-akala na tatalunin nila yung tatlo sa malalakas na bansa sa nakaraang FIBA World Cup gaya ng Finland, Venezuela at Cape Verde para nga makasungkit ng isang ticket sa twenty twenty-four Paris Summer Olympics na magaganap ngayong July. Tumaas na din ng husto ang FIBA World Ranking ng Japan Basketball na nasa number twenty-six spot na ngayon at, uh, malayo na yung agwat. Diyan nga sa ating Gilas Pilipinas na nasa ikatatlumput pitong pwesto. Napakalaki ng naitulong ng pambansang liga ng Japan na B-League sa biglang paglakas ng kanilang national team dahil sa napakagandang sistema na ipinatutupad nila dito. Bukod kasi sa pagkuha nila ng tigtatatlong dekalidad na imports para nga sa bawat kupunan ng Japan B-League team na nagpataas ng husto ng kompetisyon sa kanilang liga, ay pinapayagan din nilang makapaglaro yung mga naturalized players ng bawat kupunan at Asian imports na karamihan ay mga top Filipino players ng ating bansa. Kaya talagang nahahasa ng husto ang kanilang mga local Japanese players dahil sa malalakas na players na nakakalaban nila palagi diyan nga sa kanilang liga. Pero hindi pa nga dyan tapos mga kabasketball itong mga plano ng Japan B-League dahil sa darating na twenty twenty-six ay target nilang malampasan na ang kinikita ng C B A ng China at Euroleague ng Europe sa pamamagitan ng kanilang marketing strategy at pagbibigay nila ng mga target viewers sa kanilang mga venue para nga dyan sa mga Japan B-League team para mas tumaas yung kita ng bawat kupunan at maabot nila yung salary cap na itinakda sa bawat B-League team sa twenty twenty-six B-League Premier na aabot sa eight hundred million yen o katumbas ng two hundred ninety-seven million pesos para mas makakuha sila ng mas, mas mga high quality na players, no? Mula sa Europe, sa N B L, sa G League at maging sa N B A. Aalisin na rin nila mga kabasketball yung restriction Diyan nga sa tatlong imports ng Japan B-League para pwede na silang pagsabayin sa loob, no? Kasi dalawa lang yung pwedeng magsabay ngayon. Tapos syempre nandiyan pa yung naturalized player o Asian import. Bali apat na import yung nandiyan sa loob, pwede sa bawat isang kupunan, isa na lang yung local player ng Japanese. Magkakaroon na rin sila ng Japan B-League Draft mga kabasketball. Kasi target nilang sa kanila na mapunta yung mga top high school at mga college prospect ng iba't ibang mga bansa at pwede din ang mga professional players na nakapaglaro na sa mga professional league, no? Halimbawa sa P B A, sa M P B L, sa N B L, basta hindi pa sila umaabot ng mahigit sa dalawang taon na nakapaglalaro doon. Naniniwala ang Japan B-League na kapag tumaas na ng husto ang level ng laruan ng kanilang liga, ay unti-unting sisikat at mapapansin ng mga N B A teams ang malalakas na mga players ng Japan B-League sa mga darating na panahon. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.